eleven nine nine four.
Eleven.
Wala. eleven nine nine four.
Eleven. Ano ka na?
Teka. Guys.
Yun! Baka eleven nine nine four, hindi eleven six six six. nine nine.
Ayun pala po.
Eh, okay, dalawa na akin eh.
Tayo po ay nasa video.
Sir, mag-live ka naman, sir. Oo, sir, mag-live ka naman.
Magla-live ako, ah, oh.
Bakit? Huwag naman ganyan.
Ganyan talaga ang ano niyan. Ayaw nun. Gusto nila blue.
Sawa na ba sa akin?
Ayan. Nandito tayo sa ano, sa kapitbahay namin kasi sila po ay nag-ano.
Wala ka naman dahilan, bakit bigla na lang nang-iwan?
Ayan po sila. Ayan po sila, oh. Ito po hindi nakatanggap ng thirteen month.
Di na alam ang gagawin upang ika'y magbalik sa akin.
<laughs> Tapos ito naman. Ito naman po ay ano, hindi nagawa yung motor. At ito naman po, hindi sinipot ng syota.
Ginawa ko naman ang lahat, bakit bigla na lang naganap?
<laughs> Ayan po.
Di mag, di magbabago.
Merry Christmas po sa ating lahat. So sana po ay
Pinagbalik
uh, sana po ay nakapagsimba na po tayo.
pagsasama ay tila nawaglit, dating walang hanggan.
Maraming maraming salamat po sa inyo. Merry Christmas po and a Happy New Year sa lahat po. Thank you, thank you, thank you. Thank you po sa one million viewers po. Thank you, thank you po.
Oy, kaya ba?
Merry Christmas.